Natatandaan niyo po yung shinare ko sa aking Facebook page about dun sa kababayan natin na nag-take ng S C B T exam para makabalik siya dun sa previous company niya. So, eto po yung kinalabasan ng case po niya. I-share ko po sa inyo at baka meron po kayong matutunan. Si kabayan po natin, dati po siyang E nine visa, nag-stay siya dito sa South Korea ng three years lang. Yung one year and ten months po niya, nagka-problema, hindi ko na sabihin kung bakit. Basta nagka-problema, hindi po niya nagamit yung one year and ten months. So, three years lang siya sa dati niyang company. Ngayon, umuwi siya ng Pilipinas, nag-take po siya ng exam. Yung S C B T na sinasabi nila, yung Special Topic Exam. Kapag po kasi hindi ka na sincere sa company, maaari kang kunin ng dati mong company. Yun daw po yun. Pero maraming lumalabas na kapag hindi ka naka four years and ten months, hindi daw po pwede. Pero po siya, three years lang po siya. So ngayon, uh, nakiusap po siya na kung pwedeng tawagan yung company niya para i-process na kunin po siya. So ngayon, yung company niya, hindi niya alam yung proseso. So inalam po ng employer po niya, and then tumawag po siya sa Hanguk Sanop Ilyokongdan dito sa South Korea. And then ang sabi daw po sa kanila na kapag daw po ang worker nag-exam ng S C B T after lumabas ng result, meron pong twenty-five days ang dati niyang employer para i-process at kunin siya. Kaya lang yung worker po ay nag-exam ng October. Ngayon po January. Late na po nila nalaman na nag-exam si worker, kaya lumagpas na daw po yung twenty-five days. Hindi na po pwede yung employer nila. So, yun po yung sabi. So, hindi na pwedeng i-process. So, yun po yung sabi. So, yan lang po. Shinare ko lang po sa inyo para meron po kayong idea. Actually, yung employer po, hindi namin, ilang days po kami nag-uusap. Basta uh, naguguluhan din po sila sa proseso. Tapos, iba din po yung ina-advise sa Pilipinas, sa ina-advise dito sa labor dito sa South Korea. Nag-inquire na rin po yung employer sa labor. Iba po yung sinasabi nila na dapat gawin ng worker sa Pilipinas. Kailangan daw po may pipila pa na form, sabi po ng labor dito sa South Korea. Pero napag-alaman po natin na wala daw pong form na pinipila pa na ganon sa Pilipinas. So medyo nahirapan po tayo sa kaso niya. Pero binigyan sa from the Philippines, bin, nagbigay po sila ng contact number ng Hanguk Sanop uh, Ilyokongdan dito sa South Korea. Kaya tumawag po yung employer dito sa number na to at dun po niya nalaman na meron daw po silang twenty-five days para asikasuhin at iproseso yon. Kaya lang dahil lagpas na, hindi na daw po pwede. So kung ganito po yung case ninyo, mas magandang i-advise ang employer na tumawag sa numero na to. Baka sakaling makatulong sa inyo. So sana po may natutunan kayo sa case natin, although hindi po siya successful.